Sa paniniwala po ng mga Saksi ni Jehovah na sa kanila po, bawal po kumain ng dugo, bawal din po magpasalin. Ngayon po, tinatanong po nung kamag-anak ko na sa akin na Saksi ni Jehovah na hindi ko po masagot, na kung bakit daw po sa mga miyembro ng Iglesia ng Diyos, pwedeng, ay bawal kumain ng dugo pero pwede pong magpasalin ng dugo. Yun lang po yung tanong.
Kasi kaya bawal kumain dahil nakasulat sa Biblia, bawal kumain, huwag kang kakain. Pero kaya hindi bawal magpasalin, eh kasi wala naman nakasulat sa Biblia ang bawal magpasalin ng dugo ng kapwa-tao. Alam mo, let us make a distinction between these two. Ang bawal kainin dugo, dugo ng hayop at ng ibon. Yun ang nasa Biblia. Eh, yun ang dugo ng isda. Minsan, hindi mo napapansin, sa sardinas meron, nakakain mo eh. Tanong mo nga Saksi ni Jehovah kung kumakain sila ng dugo ng isda o kung bawal din sa kanila dugo ng isda. Kasi may dugo rin ng isda eh, di ba? Pero ang utos sa Biblia, papatuluin ang dugo ng hayop at ng ibon na kinakatay. Ngayon, pero yung magsasalin ka ng dugo, halimbawa, ikaw kapatid, ano? May asawa ka ba?
Wala po.
Meron kang kilalang may asawa o kaya may anak, ano? Bawa, yung anak niya, nangangailangan. Meron kasing isang ganong pagkakataon na yung bata ay nasugatan ng malaki. Kinailangan ng pagsasalin ng dugo. Nung malaman nung doktor na pareho sila ng type ng dugo nung kanyang tatay, nagkaroon ng direct transfusion of blood. Ayon. Yun ba masama? Anak mo yun eh. Ang dugo nun galing din sa'yo eh, hindi ba? Kadugo nga niya eh, eksakto pa eh. Pati type ng dugo, pareho eh. Yung asawa mo halimbawa, nanganganib, nasisaryan, kailangang agdugo. Eh, ikaw ang pareho kayo ng tipo ng dugo, hindi mo ba bibigyan ng dugo? Bawal ba ng Biblia yon? Sa Biblia kasi yung mag-asawa, isang katawan lang yan eh. Natatandaan mo yon? 19:5 ng Mateo. Pakibasa.
At sinabi, dahil dito'y iiwan ng lalaki ang kanyang ama at ina at makikisama sa kanyang asawa, at ang dalawa ay magiging isang laman.
Kaya
Kaya nga hindi na sila dalawa, kundi isang laman. Ang pinapagsama nga ng Diyos ay huwag papaghiwalayin ng tao.
Mag-asawa ay isang laman. Eh kung isalin ko ba yung dugo ko halimbawa sa asawa ko? O yung asawa mo ay salinan ng dugo ka? Masama ba yun? Basahin nga natin yung Unang Juan sa 3:16.
Dito'y nakikilala natin ang pag-ibig, sapagkat kanyang ibinigay ang kanyang buhay dahil sa atin. At nararapat nating ibigay ang ating mga buhay dahil sa mga kapatid.
Ang buhay ay ipinabibigay. Yung dugo ba hindi mo pwedeng ibigay, kapatid? Buhay mismo pinapabigay. Kaya nga meron tayong kapatid dinadialysis na matagal. Eh meron kapatid na nakita siya na gustong bigyan siya ng isang bato. Dalawa kasi ang bato ng tao eh. Dinonate nung kapatid yung isang bato niya dun sa kapatid. Yun ba, masama ba yun? Eh kung buhay pinabibigay, bato lang hindi mo ibibigay. Dugo lang hindi mo ibibigay. Walang logic yung aral ng Saksi ni Jehovah. After all, di ako nagtataka. Unang-una, pilit sila ng pilit, ang pangalan daw ng Diyos Jehovah. Pero sinasabi nila sa kanilang libro na yung Jehovah lumitaw lang nung 14th century. Imbento ng mga tao. Pakinggan mo sa kanilang libro yung Reasoning from the Scriptures. Pakibasa mo nga dyan, Sister Luz.
Ito po ang nakasulat dito, ay naka-highlight. Hence, some moderns have framed the name of Jehovah, unknown to all the ancients, whether Jews or Christians.
Ang sabi dyan, some moderns have framed the name of Jehovah, unknown to all ancients, whether Jews or Christians. Yan, nasa libro ng Saksi ni Jehovah yan. Inaamin nila, modern, ang mga nag-form ng salitang Jehovah, mga modern men lang, hindi yun ang nakasulat talaga sa Bible. Sa Bible kasi, hindi pwedeng magkaroon ng Jehovah yung original Hebrew kasi wala naman kasing letter J sa Hebrew alphabet. Kaya imposibleng ang pangalan ng Diyos ay Jehovah. Inaamin naman nila na yan ay bagong litaw lang. Ang katunayan sa isa pa nilang aklat, yung Biblia nila, meron silang paliwanag na ganito. Doon sa New World, sa Bible Translation Committee, Foreword, Sister Luz, pakibasa.
While inclining to view the pronunciation Yahweh as the more correct way, we have retained the form Jehovah because of people's familiarity with it since the 14th century.
Kailan daw lumitaw yung pangalang Jehovah, kapatid na Luz?
Ito raw po ay lumitaw noong 14th century lamang.
Tapos ipinipilit nila, isinasaksak nila sa mga tao sa buong mundo na ang pangalan ng Diyos ay Jehovah. Eh alam naman nila na yan eh, hindi yan ang tunay na pangalan ng Diyos. Nako, sinasayang mo lang ang oras mo sa pakikinig dyan sa mga yan. Sayang ang oras mo.
Maraming maraming salamat po.
Salamat.